Si Ejayfalcon ay kilalang personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas at ngayon ay kilala rin bilang Vice Governor ng Oriental Mindoro. Ang kanyang pag-angat mula sa pagiging isang kargador patungo sa kasikatan at sa larangan ng politika ay isa sa mga inspirasyon ng marami. Sa isang kamakailang okasyon, muling inalala ni Ejay ang kanyang pinagmulan at ang mga hamon na kanyang hinarap bago niya narating ang kanyang kinalalagyan ngayon. Ibinahagi ni Ejayfalcon ang isang makabagbag damdaming kwento mula sa kanyang nakaraan noong siya ay dumalo sa isang kaarawan. Ayon sa kanyang kwento, kahapon, sa pagdalo ko sa isang birthday na imbitasyon, may isang lola na naghintay sa akin at hindi umuwi para daw hintayin ako. Pagdating ko, bigla niyang sinabi, "Totoy, tanda mo pa ba ako?" Tinitigan ko siya mabuti, at siya na ang nagsabi na, "Ako ang binibilihan mo ng sinulbot o banana cue sa Wawa, Pinamalayan habang nagkakargador ka." Bigla ko siyang niyakap at sinabi ko, "Eh kayo po, Nanay Nene." Ipinakita ng pangyayaring ito kung gaano kababa ang loob ni Ejay at kung paano niya pinahahalagahan ang mga taong naging bahagi ng kanyang buhay bago pa man siya sumikat. Si Nanay Nene, na nagtitinda ng banana cue, ay isa sa mga taong tumulong kay Ejay sa kanyang kabataan, nagbibigay lakas at inspirasyon habang siya ay nagbubuhat ng kopra at mga uling. Si Ejayfalcon ay ipinanganak noong ika-21 ng Nobyembre taong 1989, sa Mindoro. Bago siya sumikat bilang artista, siya ay namuhay ng payak at puno ng pagsubok. Bilang isang kargador, araw-araw siyang humaharap sa mabibigat na trabaho upang makatulong sa kanyang pamilya. Ang kanyang tiyaga at determinasyon ay nagbunga nang siya ay mapasali at manalo sa Pinoy Big Brother, PBB, noong 2008. Ang kanyang pagkapanalo sa PBB ay nagsilbing tulay upang makapasok siya sa showbiz. Naging bahagi siya ng iba't ibang teleserye at pelikula, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa pag-arte. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili siyang mapagkumbaba at hindi nakakalimot sa kanyang pinagmulan. Hindi natapos sa showbiz ang paglalakbay ni Ejay. Noong 2022, sumabak siya sa politika at nahalal bilang Vice Governor ng Oriental Mindoro. Sa kanyang bagong tungkulin, layunin niyang makatulong at maglingkod sa kanyang mga kababayan, lalo na sa mga katulad niyang nagmula sa mahirap na kalagayan.
Ang kwento ni Ejay Falcon ay isang patunay na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, ang sipag, tiyaga, at pagpapahalaga sa mga taong tumulong sa atin ay magdadala sa atin sa tagumpay. Ang kanyang pag-alaala kay Nanay Nene at ang kanilang muling pagkikita ay isang magandang halimbawa ng pagpapasalamat at pagkilala sa mga taong nagbigay sa atin ng inspirasyon. Si Ejay Falcon, mula sa pagiging isang simpleng kargador sa Wawa, Pinamalayan, hanggang sa pagiging isang sikat na artista at Vice Governor, ay isang kwento ng determinasyon at inspirasyon. Ang kanyang karanasan ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa maraming Pilipino na nagsusumikap na maabot ang kanilang mga pangarap. Sa kanyang puso, nananatili ang pagpapahalaga sa kanyang pinagmulan at ang mga taong naging bahagi ng kanyang paglalakbay. Si Ejay Falcon ay tunay na isang ehemplo ng tagumpay na bunga ng pagsusumikap at pagpapakumbaba.